Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. For today's video, makikilala natin ang mga hayop na may kakaibang trip sa pagkain. Ito yung mga hayop na tiyak na kabibiliban mo dahil sa kung ano ang kaya nilang lunukin. Ikukumpara din natin ang mga hayop sa pambihirang mundo ng mga tao. Kaya kung handa ka na sa panibagong exciting na kwentuhan, tara na at umpisahan na natin. Simulan natin ang listahan sa hayop na nakakuha ng panglimang pwesto. Ang pusa na inyong napapanood ay ang tinawag na fishing cat. Sa unang tingin, mukha itong pangkaraniwang pusa. Pero meron pala itong pambihirang talento. Sa lahat ng mga pusa, ito ang walang takot sa tubig. Veterano ito sa panghuhuli ng isda kaya sila tinawag na fishing cat. Kung ang ibang pusa ay nag-evolve para maging hunter sa gubat, ang mga fishing cat ay nag-evolve para maging semi-aquatic o yung hayop na pwedeng mamuhay sa tubig. Ang kanilang daliri sa paa ay may ekstrang balat gaya ng paa ng mga itik. Sa ganong paraan, mas maayos silang nakalalangoy. Kasali sila sa ating listahan dahil mas gusto nilang mabasa sa tubig para lang makakain ng isda kaysa humuli ng ibang pagkain gaya ng daga. Hindi sila katulad ng ibang pusa na halos mamatay sa nerbiyos kapag nababasa. Kung ang mga fishing cat ay handang lumusong sa tubig, meron ding mga tao na ganito ang sitwasyon. Dito sa probinsya ng Bustos, Bulacan, may tatlong magkakapatid ang pirming nakalubog sa putikan. Gaya ng mga fishing cat, andito sila para makahuli ng isda. Ito si Darwin, dose anyos, Jeff, walong taong gulang, at Mark, limang taong gulang. Sa unang tingin, parang naglalaro lang ang mga bata.
Nagbabatuhan po ng putik.
Naglalangoy po.
Pero sa totoo lang, hindi biro ang kanilang ginagawa lalo't gahita ang lalim sa sinusuong nilang putik.
Hindi din naman po ako nandidiri. Dito na po kami lumaki eh.
Wala po nagturo po sa amin. Di pa ako natatakot eh. Dito.
Ayon sa magkakapatid, ang panghuhuli ng isda ang naging hanap buhay nila sa nakalipas na tatlong taon. Ito raw ang kanilang paraan para makaahon sa kumunoy ng kahirapan.
Eh, nakita ko po kasi nahihirapan po eh. Para po mabilis na sila, mapahinga na po sila.
Maliban sa kanilang net, ginagamit nila ang kanilang maliliit na kamay para dakmain ang hito.
Sisiw ang anak.
May malaki ako.
Dahil sa kapal ng putik, halos hindi na nila nakikita ang kanilang tinatapakan. May mga pagkakataon pa nga raw na sila ay nasusugatan sa mga bubog. Dahil sa kanilang makaantig damdaming kwento, maraming tao ang nagpapaabot ng kanilang tulong sa tatlong magkakapatid. Umaasa sila na balang araw, makakaahon din sila sa putik ng kahirapan. Para sa mga fishing cat, hindi na bale kung mahirapan sila sa putikan basta't makakain lang sila ng paboritong isda. Hindi gaya ng susunod nating bida na walang kahirap-hirap sa pagkain dahil mismong balat na nila ang kanilang nginangata. Oo nga pala, kung nag-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat! Pang-apat sa ating listahan ay ang mga gecko. Maaaring mas kilala mo sila sa tawag na butiki. Ang mga gecko ay kasali sa countdown ng hayop na may kakaibang trip na kainin. Sa tuwing sila ay nagpapalit ng balat, ordinaryo na sa kanila ang kainin nito. Kakaiba yun dahil para silang kanibal na kinakain ng sariling balat. Kung tutuusin, merong magandang dahilan kung bakit nila ito ginagawa. Ang kanilang balat kasi ay isang libreng pagkain. Sobra ang gutom ng mga gecko sa tuwing nagpapalit ng balat, kaya para mabusog, kinakain nila ang kanilang balat. Maliban sa nasasarapan sila sa kanilang balat, parang ako naman ang nasasarapan sa pagbalat sa kanila. Tingnan mo, parang nakakaaliw balatan ng mga gecko. Pero alam mo ba na maski tayong mga tao ay mahilig rin kumain ng balat? Dito sa Valenzuela City, matatagpuan ang pinakamalaking pagawaan ng chicharon. Sa loob ng thirty years, nakuha na raw nila ang perpektong paraan ng pagluluto sa masarap na chicharon. Nakahanap sila ng pakulo para mas pumatok ang kanilang produkto dahil sinong mag-aakala na posible palang gumawa ng higanteng chicharon. May haba ito na limang talampakan. Halos kasing tangkad na nito ang isang tao. Para maluto ito na maayos, kakailanganin itong iprito sa higanteng kawali. Sa ganitong paraan, pwedeng lumapad ang balat ng baboy na parang popcorn. Ang mga giant chicharon ay nagkakahalaga ng seven hundred pesos kada piraso. Kung kaya mo itong ubusin ng mag-isa, maghanda ka ng isugod sa ospital dahil tiyak na puputok ang batok mo sa dami ng kolesterol. Sa kaso naman ng mga gecko, wala silang dapat ikatakot. Wala naman kasing taglay na kolesterol ang kanilang balat. Kung nagulat ka sa kayang kainin ng mga butiki, magugulat ka naman sa kayang inumin ng susunod nating bida.
Pangatlo sa ating listahan ay ang gamo-gamo at paru-paro. Kasali sila sa ating countdown dahil sa kanilang kakaibang trip na inumin. Ilang beses na kasi itong namataang umiinom ng luha direkta sa mata ng pagong. Pati ang mata ng mabangis na buhaya hindi nakaligtas sa uhaw na paru-paro. Dahil sa paru-paro, naging magandang dilag ang mga buhaya. Ginagawa nila ito dahil hinihigop ng mga paru-paro ang mga mineral sa luha ng hayop. Ang luha kasi ay mayaman sa sustansya gaya ng sodium, isa sa mineral na nagpapalakas sa katawan ng paru-paro. Sa bansa ng Madagascar, namataan ng gamo-gamo na umiinom sa mata ng natutulog na ibon. Napatunayan din na maski ang mga tao ay hindi exempted sa mga gamo-gamo. Kaya kung ako sa inyo, huwag kayong iiyak pag may gamo-gamo at baka pagpiyestahan nila ang mata mo. Kung masarap sa gamo-gamo ang luha ng mga tao, merong bata sa isla ng Cuyo, Palawan ang di umano lumuluha daw ng dugo. Siya si Roxanne, eighteen anyos. Kakaiba ang kondisyon ni Roxanne dahil may lumalabas na dugo sa kanyang mata. Dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo kung lumuha siya ng dugo.
Unang nararamdaman ko, parang umiikot yung paningin ko. Sumasakit yung ulo ko. Unti-unti siyang tumutulo.
Sa loob lang ng tatlong minuto, kaya daw niyang umiyak ng dugo na pupuno sa isang shot glass.
Humahapdi po yung mata ko. Minsan po pumupula. Yung pinakamahirap po yung tenga, mata at ilong ko po yung dumugo. Sabay-sabay po yun. Hanggang sa pati po yung bunganga ko, dumugo na rin po.
Ayon sa mga doktor na sumuri kay Roxanne, meron daw itong karamdaman na hemolacria. Hanggang ngayon, wala pa rin gamot ang naiimbento para pigilan ang sintomas. Gayunpaman, nananatiling positibo sa buhay si Roxanne na balang araw, mahahanapan ng lunas ang kanyang karamdaman. Kapag nakita ng mga paru-paro ang luha ni Roxanne, iinumin pa rin nila ito. Ang mga paru-paro kasi ay namamataang umiinom maski ang dugo ng mga patay na hayop. Hindi gaya ng susunod nating bida na kumakain naman ng lupa para sa asin. Kung tutungo tayo sa gubat ng Amazon, dito natin makikita ang mga naggagandahang parot. Kasali sa ating listahan ng mga parot dahil sa kanilang kakaibang trip sa pagkain. Tuwing umaga, makikita mo silang nagkukumpulan. Lahat sila ay nag-aagawan para makakain ng lupa.
Pero hindi basta-bastang lupa ang kinakain nila dahil ang tanging kinukuha nila ay ang clay. Ang clay ay ang malagkit na bahagi ng lupa. Kinakain ng mga parot ang clay dahil sagana ito sa mineral na kung tawagin ay sodium. Maaaring mas pamilyar ka sa sodium dahil tinatawag rin itong asin. Kaya naman nagkakandara pa ang mga parot sa pagkain ng clay dahil kailangan nilang makakain ng asin. Katulad ng sa mga paru-paro na umiinom ng luha, ang asin galing sa clay ay mabisang paraan upang maging malusog ang mga parot. Mabuti na lang at hindi na natin kailangan gayahin ang mga parot para lang makakain ng asin. Pero alam mo ba na sa ibang bahagi ng mundo, merong mga tao na napipilitang kumain ng lupa? Kung bibisitahin natin ang bansang Haiti, dito mo masasaksihan ang pagkain na tinawag na mud cookie. Ang mud cookie ay ang binilog na putik na matapos ibilad sa araw, kinakain ito ng mga tao. Kahit nakakadiri ang kumain ng putik, naging mabenta ito sa mga tao na walang pera pambili ng tamang pagkain. Kinukolekta ang sako-sakong lupa mula sa bundok na pinagkakainan din ng mga parot. Babasain nila ang lupa at sasalain sa tela para matanggal ang mga buto. Hahaluan nila ito ng asukal at taba ng baboy para magkaroon ng konting lasa. Matyaga nila itong bibilugin para ibilad sa araw. Kapag natuyo na ang mga cookies, pwede na itong ibenta para sa mga mahihirap at nagugutom. Naniniwala ang mga tao rito na may sustansyang dala ang pagkain ng putik at mabisa ito upang ibsan ang kanilang gutom. Kahit ayaw nilang kumain ng putik, wala naman silang magagawa dahil wala silang pera pambili ng gulay at karne. Kung ang mga doktor ang tatanungin, sobrang delikado ang pagkain ng mud cookies. Maaari kasi magbigay ng sakit sa tiyan ng putik at maging sanhi pa ito ng malnutrisyon. Gayunpaman, mukhang hindi mapipigilan ang bentahan ng mud cookies dahil maraming tao sa Haiti ang umaasa rito. Ikaw, willing ka rin bang kumain ng cookies na gawa sa putik? O mas gusto mo pa ang kumain ng pagpag o yung pagkain na kinuha sa basurahan? Ano sa tingin mo sa dalawa ang mas masarap? Comment down below nang malaman namin ang iyong opinion. Ngayong nakilala niyo na ang apat na hayop na may pinakakakaibang trip sa pagkain, oras na para makilala ang nakakuha ng numero unong pwesto. Ang hayop na aking tinutukoy ay ang egg-eating snake. Kabilang ito sa genus na Dasypeltis na binubuo ng labing walong uri ng egg-eating snake. Kahit magkakaiba ang kulay ng mga egg-eating snake, lahat naman sila ay tiyak na kamamanghaan mo dahil sa talento ng paglunok ng itlog.
Kaya nilang ibuka ang kanilang bibig ng sobrang laki. Mas gusto nilang lunukin ang itlog dahil wala naman silang sapat na lakas para basagin ito. Kung babasagin naman nila ang itlog, baka matapon lang ang laman nito. Dahil sa kanilang napiling pagkain, ang mga egg-eating snake ang pinaka-extreme pagdating sa kakaibang diet sa Animal Kingdom. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Althea Ross M. Santos. Hello rin kay Caleb Calvin. Shoutout kay Francine Sailin. What's up kay Skibidi John Rex, Johan Vasquez, Nyren James Manabat, at kay Zion J. Mangalino. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!